Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening, <laughs> wherever you are. Okay, ito ulit si Lola, giving you some uh, tips, advice tungkol sa nangyayari dito sa Canada, especially sa immigration. Oh well, marami kayong napapanood siguro na iba-iba ang mga sinasabi. Yan, alisin ko nga para <laughs> maliwanag ang mukha ko. Anyways, balik tayo sa Immigration Canada. Um, yung napabalita na ano, uh, magbabawas ng mga tao na pupunta papasok dito sa Canada is totoo yun, guys. Lalo na dito sa Quebec, nag-announce na talaga yung government na hindi na sila tatanggap ng mga bagong uh, darating dito sa Canada. Effective yan next year, twenty twenty-five. So, yung mga na-process na na mga working permits is um, pwede pa kayo makapasok, pero pag ano, pagtapos ng contract nyo, kung one year, two years is um, hindi na kayo i-renew. So, yan ang ano ngayon dito, guys. At uh, yung sa ibang province naman, depende. Pero dito sa Quebec, dahil nasa Quebec ako guys, is uh, talagang in-announce na nila na hindi na sila magtatanggap ng mga papasok dito effective twenty twenty-five. Pero in federal, sa ano naman, national uh, immigration is uh, nag-announce na rin sila na magbabawas certain percentage ng pagpasok ng mga uh, working permits, uh, yung mga independent immigrant, yun, babawasan nila yun. Yung students, uh, accept pa rin nila, pero yun nga, pag once na nakagraduate ka or natapos mo yung course na papasukan mo is ano siya, uuwi ka na rin, hindi ka pwede mag-renew na. And uh, meron ding ano na parang ipapractice mo rin yung naano mo, depende sa ano, parang may tawag doon eh, uh, na pag student ka, na kung ayaw, kung gusto mo i-practice yung ano, parang magti-training ka kumbaga. And then, uh, kung magustuhan ka ng employer or something, pwede kang mag-apply ng ano para magkaroon ka ng work permit instead na ano, student permit. Pero yung student nga is uh, pwede naman siya magtrabaho ng twenty hours per week, kumbaga. Pwedeng magtrabaho pag student. Part-time lang yun, guys. Kaya yun ang ano ng mga student visa na pumapasok dito. Kaya yung iba, huwag kayong masyadong uh, magpapapaniwala sa mga sinasabi ng iba. Kasi kawawa lang kayo kung mapasubo kayo. Kasi yung ano, ang iba, ang paniniwala nila, kahit working, uh, kahit uh, hindi working visa yung pagpasok, kahit student, ang paniniwala nila, porke nakapasok na dito is uh, pwede na silang magtrabaho. No. Pag student ka, student ka.
Allowed ka lang magtrabaho ng uh, twenty hours per week part-time. Siyempre, kailangan mo rin kumain. So, isa yon. Pero yung mga ano guys, um, yung mga independent immigrant naman guys, before, is bago sila pupunta dito, kailangan merong ano na sila, may apartment na silang tutuluyan, at may budget talaga sila na makapag-settle uh, down bago mag-start ng ano, magtrabaho or something. Yun ang ano noon. Tapos minsan, employer pa mismo ang nagpo-provide ng housing nila. Pero ngayon, uh, hindi na. Naiba ng ano ng immigration. So, swerte yung mga nakapunta dito, nakasama na yung mga family. Dahil uh, nataon na hindi pa sila inabot ng panibagong law. Kaya, ingat-ingat kayo guys sa mga nagre-recruit dyan dahil talagang totoo yung ina-announce na ngayon na magbabawas na ng mga uh, workers na papasok dito. At usually yung ano, mga tourist din, dati pwede silang magtrabaho uh, under the table yung iba, ang iba naman nag, ano, binabayaran, pero ngayon hindi na. At um, noon yata ang maximum is parang one year, pwede ka mag-renew. Pero ngayon yata is ano na lang, six months na lang maximum. So, yan ang daming pagkakaiba ngayon guys. Kasi nga, um, sa totoo lang, parang nag-iba na rin yung situation eh. Tulad no, oo nga, libre dito ang hospitalization, pero naman, kung magpapacheck up ka, maghahanap pa ng family doctors, mahirap na din kasi ano na, ang haba na ng waiting time. Unless punta ka sa emergency, magantay ka rin ng twelve hours, eighteen hours, kumbaga, para ka matingnan. Pero, kung talagang, ano, walang way na makapag-ano ka, aantayin mo yon kasi lahat ng test pwede nang gawin sa'yo sa hospital. Ako ganon, pag talagang ano, pumapasok na lang ako sa emergency kasi pag doktor, family doctor ang pupuntahan mo, ang tagal ng appointment, mag-aantay ka ng siyam-siyam. Kaya mahirap magkasakit dito. <laughs> Oo nga, libre yung hospitalization. Pag ano, yung talagang kailangan mo nang i-confine. Pero kung siyempre naman ayaw nating ma-confine, di ba? So, yan ang ano natin dito. Anyways, so, totoo yung balita na uh, ano na, nagbabawas na ng pagpasok ng mga uh, working permits immigrants dito sa Canada. So, yun ang bagong law, totoo yun. Kaya wag kayong magpaano sa mga na, kung may nagre-recruit, may pangako na ganito, ganyan. Wag na kayong maniwala guys dahil ayaw ko naman na mapahamak kayo or maloko, maggagastos na hindi man lang makabalik sa inyo yung ano gagastusin niyo. Kasi yung halimbawa one year ka dito nagtrabaho, It's either na bayaran mo rin yung utang mo pero wala kang maiipon kasi nga hindi ka na makaka-renew o papauwiin ka rin. Tulad sa U S, totoo yung sinasabi na ni Trump, marami na ring madideport. Kasi yung iba, T N T. Yung iba, yung expired na yung kanilang working permits na hindi na sila nagre-renew. Kaya yun, talagang i-deport sila. Pero, ano, um, ang kaibahan guys ng ano, yung uh, kusa kang uuwi na hindi ka i-deport is makakabalik ka in case na i-lift up yung ano, na pwedeng magpapasok ulit. Madali ka makapasok kasi wala kang record na i-deport ka. Kasi pag dineport ka, aantay ka ng ten years bago ka maka-apply ulit. So, ganun yun guys. Kaya kung alam nyong, kung alam ng ano, kababayan natin <laughs> na mai-deport sila, alam nila na wala silang papel, alam nila na expired lahat, magkusa na lang na umuwi kaysa yung huhulihin kayo ng immigration na uh, i-escortan pa kayo <laughs> papunta sa ano, papunta sa airport. Mahirap yun guys. So kailangan natin ano, kusa na lang na umuwi para may chance pa kayo na makabalik. Ganun yan guys. So um, uh, habang nagda-drive ako, na ano ko lang yung topic na ganun para naman ma- maging eye-opener pa naman sa ating mga kababayan na uh, huwag nang maniwala sa mga ano, kasi totoo yung binabalita, siguro naman naririnig nyo sa balita, eh talagang yun na ang nangyayari ngayon dito guys. So iba na. So I hope na may natutunan kayo. So yeah, hanggang dito na lang guys. <laughs> Kasi ano na, uh, malapit na ako sa work na pupuntahan ko. Uh, bibisita lang naman ako, hindi naman ako ano. So um, thank you for watching, and uh, kung may question kayo, pwede kayo mag-comment and then sasagutin ko na lang kayo sa comment section. So kung bago lang kayo sa aking channel, remember to uh, share, like, and subscribe. So thanks for watching. See you in my next video.